So eto na nga mga HubbyBees, sabi ni Ate Rose may nakita raw siyang hipon sa freezer namin, ang tagal na daw niyan. Lutuin na raw namin kasi baka daw masira, sayang naman. Kaya naisip ko magluto ng sweet chili buttered garlic shrimp. Eto si Ate Rose, busy pagpino ng maraming bawang. Nag-start na ako magpainit ng kawali at naglagay ako ng kalahating butter. Mga 110 grams yan. Mas masarap din kasi pag maraming butter yung ating lulutuin. And then inilagay ko na yung maraming bawang hanggang sa maging fragrant siya. Ang bango-bango ng amoy, nakakagutom as in. Tapos inilagay ko na yung ating hipon at hinalo-halo ko ng very light. Mabilis lang lutuin itong ating recipe for today's video. Hinintay ko lang na maging medyo kulay orange yung ating hipon and then naglagay na ako ng sweet chili sauce. Inilahat ko na yung nasa bote namin kasi kokonti na lang naman siya. Tansya-tansya lang din and then naglagay na ako ng paminta. Tapos hinalo ko lang ulit yung ating hipon. Natutunan ko din pala sa nanay ko tong recipe na to. Ang difference lang, hindi ako maglalagay ng asukal dito. Yung nanay ko kasi naglagay ng brown sugar, ako hindi na. Kaya na sa akin yan. Pero ang gusto namin ni Hubby David ay yung maanghang, kaya naglagay ako ng dalawang siling labuyo para mas maanghang siya. Mas nakakagana rin kasing kumain pag maanghang, di ba? Aminin nyo yan. Hinalo-halo ko lang ulit for a few minutes hanggang sa kumapit yung anghang. And then tinakpan ko at niluto ko ulit for about 1 to 2 minutes. At eto na nga, tinikman ko yung ating sauce at pagtikim ko parang nakulangan ako sa alat, so naglagay ako ng konting asin. Naalala ko hindi pa pala ako naglalagay ng asin, nakakaloka. And after few minutes, eto, luto na ang ating sweet chili buttered garlic shrimp. Super nakakatakam kaya naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin si Hubby David para kumain.
Al, kakain na tayo. Come here.
Oh, parang Lucia lang ang tinawag. Come here.
<laughs> Kakain na tayo.
Ay, eh! Sabi ko na nga ba?
Ano yung niluto ko?
Hindi yan ang request ko. Sabi ko, crabs.
Sa susunod na araw.
Thank you.
That's it.
Thank you kasi you tried your best pa din.
Yes. Wala tayong crabs eh. Next time. Tikman mo na. Ayan, tikman mo na. Dinagdagan ko ng sili para maanghang.
How do you know if shrimp is not overcooked or overcooked?
Pag overcooked, dumidikit ang balat sa laman.
Nawawala na yung juiciness din. Let's see.
Try mo.
Drum roll, Ate Rose. Kumain ka na, Ate Rose.
Hindi pa po.
Nakain na tayo.
Sige po.
Oh, yeah. In fairness, hindi naman.
Tikman mo.
Hindi naman nadikit.
Saglit lang namin niluto yan eh.
Kaya mabilis nga lang.
Pero luma na rin yung ating shrimp, kaya niluto ko na. How's the taste? Is it flavorful or what?
Mm-hmm.
Maanghang?
Mm-hmm.
You like it?
I like it. Sarap. Wait. Gusto ko malaking chunk of shrimp.
Pasado?
Hindi pwedeng nagkukutsara pag shrimp. Dapat kinakamay. Thank you.
Yes.
I love you.
I love you. Tikman natin ito sa ating buttered sweet chili garlic na hipon.
Itsura pa lang masarap.
Tikman mo.
Magkakamay po ako.
Maanghang yung ginawa kong version na yan. Nilagyan ko ng sili.
Gusto ko po yung maanghang, sir.
Masarap?
Mm. Tapos meron pang pansit kanina pala.
Ano po?
Sarap. Tama lang po yung pagkaluto, sir.
Tapos gusto ko yung sinisipsip yung
Hindi po siya na-overcook.
Yay!
sipsipin yung ulo.
Sarap.